Secret ingredients is yan. Ayan. So, ngayong tanghalian, magluluto ako ng aking pagkain. So, ayan. Meron ako ditong nasaute na ground beef at saka onion. Tapos nilagyan ko ng salt, pepper lang. Tsaka, napakasimple lang aking lulutuin. Ayan. Gisa-gisa lang. Katalo na. Ayan. Meron din akong ihahalo na gulay na aking favorite na alugbati. Ayan. So, walang alugbati dito na purple. So, ito ay yung green. Pero tingnan nyo naman, kalalaki ng mga dahon ba ganito. Oh, di ba? Ang dami. <laughs> Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano katataba yung pinakang katawan nitong alugbati na to. Tataba, oh. Oh. Tatanim ko yan. Baka sakali mabuhay sa initan. So, ayan. Simple na ating tanghalian. Yan, oh, nagisa ko na yan. So, ready na to. Ayan. Medyo na-toast na nga siya ng konti. So, after nito, ilalagay ko lang ang ating alugbati. Ayan, hindi ko alam kung siya magkakasya. <laughs> Parang hindi siya magkakasya. Talagang hindi magkakasya kasi ang dami nito. So, ayan. Ayan. Oh, ayan ang ating alugbati. So, ayan, takluban natin siya ng konti. Tapos, maya-maya ng konti, after siguro mga 2 minutes, ilagay ko naman yung konti para magkasya siya. So, mas inam siguro kung ano, ilagay ko na ito lahat kasi kasya pa naman siya. Oh, di ba? Ang ating alugbati. Ayan, takluban natin. Madali naman ito malangkay. Ayan, tingnan natin after mga 5 minutes kung anong itsura niya. Tapos, ayan. Sinisipag ako ngayon. Kaya, naglaga din ako ng sweet corn. Sweet corn daw yan. Ewan ko kung sweet nga. Tingnan natin mamaya kung sweet siya. So, ayan. Wait natin 5 minutes. Tingnan natin kung pwede na siyang baliktarin. Ayan. Ayan. Pwede na natin siyang utay-utayin na baliktarin para yung iba naman ay maluto. Ayan. So, Ayan. Ito na pagkain ko. Hindi ko na siya lalagyan ng kanin ngayon kasi may ano na siya. May karne na. Protein na yan. Kailangan nating body. Protein. Ayan. Ang hirap mag-video habang nagluluto. Ayan na. Ayan na. Uy! Nahulog oh. Sayang. Ayan, takloban ulit natin para mabilis siyang maluto. So, mamaya na muna itong mais. Diyan ka muna, mais. Ilipat ko kasi mas malaki. Ito mo naman ang bagal, oh. Higher na yun, oh. Ang dumi. Kailangan ko linisan kasi madaming talsik ng ano. So, ayan. Wait pa natin siya ng konting minuto. Balikan natin after 3 minutes. So, ayan. Tingnan natin. Wow! Pak na pak. Ayan, oh. Diba? Ang dami niya kanina, pero ngayon tingnan niyo. Konti na lang yung kanyang itsura. Oh, diba? Full. Oh, diba? Pag kinain mo ng ganito lang ito, tsaka hindi naman ito maalat, sakto lang ang lasa niya. Pag kinain mo ito ng ganito lang, busog na busog ka na, kahit di ka na mag-rice. Kasi nakakabusog yung may karne talaga na parang pinakang ano mo na, kanin. So, ayan na guys, luto na yan. Ayan, ready to eat na yan. Kakain na ako. Kasi magto 2 o'clock na. Okay, bye! Salamat sa inyong pakikinig at panonood. Bye-bye!